Hello guys.
Hello guys. Good morning.
Tapos na kami simba. Halika ma.
Katatapos lang ng simba.
Dali ma. Hindi namin kasama si Kuya. Halika dito. Dali na. <laughs> Sakit daw yan labas. Dali na. Punta tayo doon sa Biwok.
Okay.
Ayan, good morning ka.
Bili tayo ng Morning.
Ayan, good morning. Kasama namin ang aming makmak. Di na tayo magtirik? Kandila.
seven eleven?
Doon, no?
seven eleven?
<laughs> seven eleven. Ayun, guys.
Ay, motor.
seven eleven man kaha.
Ipit atong kuwan.
Munta na tataot.
Baru manggut. Ay, baru baru man dai. Mo good. Mo good.
Nasa second mass na kami kasi masyadong maaga ang first mass, four o'clock. Dito kami sa seven thirty. Tara. Pag seven eleven daw siya. Doon na, lakad kami. Ha? Ha?
Kita kay watay.
Hindi. A- anong bilhin mo?
Sisig.
Ha? May sisig, seven eleven? Sisig daw pang. Social man seven eleven dito kay sisig. May sisig. <laughs> Ayan guys. Ha? Ha?
Batagtabuan.
Kaya nga, <laughs> punta kami sa ano, palengke. Kasi bili si chef ng isda. Ayan, si chef. Punta kami sa Biwok guys, sa Inopacan Biwok.
Hello guys.
Dito lang, malapit lang sa simbahan.
Bibili tayo ng ating pang-almusal.
Ikot muna kami sa palengke.
Kala. Nakatigas singit. <laughs>
Alos thread na si chef guys, hindi na marunong. Ayan. Ang dami rin tao nagsimba ng second mass. Uy! <laughs> Ayan ang simbahan guys sa Inopacan. Mag seven eleven daw siya kay may sisig.
Kuha na mong
<laughs> Kaya nga. <laughs> Social din tong makmak namin, oy.
Sisig.
Sisig? May sisig daw eh.
Sisig.
<laughs> Ay, Rat. Pork sisig? Ano, bango sisig? With rice na? Magkano?
Ito.
Bili tayo ng pakwan pang.
Ano sila mga on?
<laughs> Kami lang talaga kakain ng prutas, guys. Ako talaga sawa na. O, bili ka sa'yo mangga. Ano ang mangga kasi? Nakabungang araw ba? Ayan, ipakita namin sa inyo ang biwok sa Inopacan. Daming tao. Tabo. <laughs> Tabo ba? Tabo. Guys. Ayan, ang dami. Bibili tayo ng bibingka. Sino? Si Kuya Api. <laughs>
Ngita tag sudan. Ngita tag sudan ha. <laughs>
Ayan, nandito na tayo sa Biwok. <laughs> Ayan guys, ang Biwok ng Inopacan.
Dire ron ta.
Lagi-lagi dito, Mak.
Ano gilid sa kotse ba? Landong.
Hmm, oh. Ayan guys, ang market dito sa Inopacan. Wet and dry. Bagong market yan.
Palit mangga man. Hinog.
No, gusto mo hinog? Ano kay Papa pera? Antayin natin si Papa.
Kita mo ane.
Sabi mo, naligo mi gahapon?
May man.
Ligo, naligo mi gahapon ba? Ayan guys.
May magizang ko ah.
Asa man, kiripang. Daw, dato ng silingan. Asa man, ang kiripang.
Tag one forty ra.
Kire?
Saman.
Kiripang lami oh.
Dako apon oy.
Karon pa gatod.
Kana?
Oh, one forty ang kilo.
Sa bawon pang.
one forty ro
Hmm.
Di man mga on yung mga bata lagi.
Sila di mga on kamera.
<laughs> Di mga on.
Di lagi. Di mga di di kire.
Kana unta na.
two hundred man gina.
Tagpila na?
two hundred.
two hundred.
Oh.
Di sila mga on isda.
May di mga og isda ning bata ni.
Lagi, sungot bitaw. Bao.
Manok pa nang ilagod.
Kana sa
Kini gamay-gamay ra ya.
Gusto jud fried chicken?
Lain palitin lang mga batag lain.
Ay, andoks ko no.
apit ko duha ka kilo eh.
Ayan, namamalengke si Makmak. <laughs> Nasa palengke kami.
Oh, mao man mao man diyang negosyo.
<laughs>
YouTuber man lagi. Tanawag vlog ni Makmak day ha. Yaw.
Di lagi ko, di, gani ko nung tanaw.
Ay, sikat ba?
Sikat ba? Sige na.
Asa pa may paliton?
Nagagi pa na di pa sa Sabado di di uban tabi dito gapon.
Wa te. Oh, ito tanang taga Sunok to. Way nahabili Sunok. Agtigwang ra.
Igo di tanan.
Lagi.
Oh, dito to tanan.
Ara ato tas kuan. Gulay.
Asa may paliton pa?
Gulay.
Panghalo na.
Bang sabaw gusto ko niyan.
Palit.
Iya tapat eh na. Ha? Dire man nag-dry.
Ano lagi wa dalag lagi.
<laughs>
Mayahog ng katikim.
Palit tag kuan mak, palit tag bingka. Wara ba itlog pang?
Oh, pwede kaon.
Yan nga ang paborito nila eh.
Kaya to.
Dito ta sa bibingka oy kay mukaon ko. Dire ta.
Mahay na pagmahay. Lagi.
Asa naman ka mo?
Palit ko ko.
Das ko ano.
Dakas daplin ha.
Uy, aday.
Wa, diha ako sa laray.
Darang mangga. Mangga.
Diha sa laray ba? Diha sa laray ba na oh. Wa mas man.
Palit ka na sa hinog mangga.
Ta dito sa laray daghan dito gawas. Daghan dito sa gawas. Na oh kuan.
Ani kung mo pwesto sa Lola.
Ha?
Ano mo pwesto sa Lola?
Mutinda dis Lola?
Mutin na.
Uy. Asa man si Yanita din nagpisto? Asa dapit dire? Ha? Wa? Uy. Uy. <laughs> Sige ano. Asa man? Ayun guys, ayan, ito pa ang terminal, tapos dyan Vivo. Sobrang init ngayon, grabe. Ano pa lang, eight thirty. Andun pa si Chef, may binili. Init-init.
Ayan guys, uwi na kami. Sayang nga eh. Dako unta tugpuan gahapon. Ayan, uwi na kami guys. Tapos na namalengke si Chef. Bili lang siya ng isda na malaki.
Maot ang order ko steak. Duha.
Di uy, iba tong cellphone na to. Tanong, tanong mo kay ano, papa mo.
Oh, bitaw na.
Hmm, iba uy. Hindi siya kurog sa kuan. Uwi na kami. Tapos na nagsimba, nakabili na ako ng bibingka. <laughs>
Nakapagsimba, nakapamalengke na, uwi na.
Sobrang init, wala pang nine o'clock. eight thirty pa lang.
Bago sa nang imong kamot.
Super, super, <laughs> super itim na namin, chef. Ganun talaga pag sa Pinas, sobrang init. Yung request ni Makmak na sisig na punta sa mangga. <laughs> Sobrang mahal ng mangga, guys. Yung mangga niya, dalawang hinog na maliit, fifty. Season ngayon ng mangga, di ba? Dapat mura.
Yung manggang Indian Mango. Yun ang mura.
Ayan. Kita natin yung kay Kuya Ivan, oh. <laughs> Kuya Ivan nakadikit sa bato. Ayan, dito sa amin, guys, papasok. Malapit lang kami sa bayan. Pwedeng lakarin lang. Ayan. Ilang ikot lang, bahay na namin. Pag nag-forgot na kami si Chef, ikot na lang. Ang driver na lang siya ng tricycle. Marami na bahay dyan, Mak, no? Ayan, ang bahay yan eh. Babalik ko siya sa Malaysia. Eh, lapit na kami. Saan lugar? Ay, si ano? Uy, nasa Dubai. O iba man doon. Ano, nakakontrata. Hindi ka basta-basta uwi doon. Oo, pauwi ko pa rin sa sahod. Ayan. Ayan, guys.
Ah. Yes. Ba, hindi malikot, Mak. Hindi malikot. Hindi? Hindi wala. Good morning, Ate Aning. Simba na kami.
Kamuhoton ang pagkatong electric fan simbahan.
No, initan gani ko. Ito pag-usa.
Ay, nakaw.